Wala na. Basta makasandata. Nung di na nagpabatong babae, kini mas marwal yan. Ito, dito.
Lalaki oh.
Hmm. Dapat. Eh, tabi mo nga konti yung ano, yung, yung ano. Pwede na yan. Pakainin mo. O, taas mo ng konti doon. Yan, taas mo konti. Yan. Opo, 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 opo. Yan, tilapia. Hindi na kayo na. Ang dami kakain nito. Pagkatapos kumain nito, hindi man sila nagbabayad eh. <laughs> Ayan o. Una po kayo. Para mga... Oo, oo, oo. Luluto pa kayo, ay. Luto, luto, luto. Oo, ito.
Hindi, ganito na lang, ganito na lang.
Boga Kayanan, idol. Ang sabi ni idol, good morning, good morning. God bless you, idol.
Balikbayan ka rin.
Balikbayan ka.
O, balik idol ka.
Nasa yung ngipin mo?
Balik idol ka rin.
Tingnan ko, tingnan ko.
Tapos nila.
Okay.
Two, three.
May maalis idol, kain tayo talapia ko na kamatay. Kumain tayo talapia. Ay, pati tayo dala di. May sili. Puta, rin ating malagugeta, ho, reta, ho.
One, two, three.
Eh, huwag kayong alis, idol, ha? Kain tayo. Ay, na pa kain. Ito po yung regasco. Ayan. Papalit tayo ng regasco. Dito ka.
Dapat yung isa, bigay mo sa akin eh.
Eh, pwede yun.
Bakit?
Ay, panggamit lang dito yan. Ito po. Kasi marami pong linuto kahapon, kaya naubusan kami. Kung hindi po nakantabay sa amin ng regasco, mga idol. Ang laking ano, ang laking uh, yan eh.
Yung iba kumukuha pa ng kutsilyo, ako nilalapot ko lang ng ganyan yan. Dahil dati tayo nagtitinda ng L P G.
Sige, oh.
Ayan o.
Ay, walang lingap ka.
Pa, yung pag ano po ng, ng, ng trade, pabaligtad ng, ayan o. Pabaligtad, yan. Pagka mayroong regulator nandito, samahan mong ganun para humigpit ng humigpit. Maraming maraming salamat, Boss Arnel T, ha. Yan po, sa Regasco. Good morning, good morning. Hmm?
Oh.
Sarap pala ng gulay, idol, ano? Yan, shout out mo yung mga taga-Canada kamo, idol natin, ano?
Uh, good morning, good morning, good morning.
Idol, shoutout mo yung mga taga Abu Dhabi.
Ay, shout out sa mga taga Abu Dhabi, mga idol. Uh, uh, ng aking uh, pinsan na ano,
Oh. Good morning, good morning.
Toronto, Canada.
na nasa si Dick. Kailan ka na dito, Dick?
Oh. Oh. Kukunin ko lang yung aking tilapia wala kamatayan dito. Oh.